Magandang umaga, mga kaibigan. Today's video, magtinula tayo ng isda. Ito po, tulingan. O, tulingan, tudboron, tamarong, at saka pasayan. Try natin na pagsamahan natin mga lahat, mga kaibigan. O, tingnan nyo lang. Ito yung lamas natin. Kamatis, na sili, bombay, at saka sibuyas dahunan. Ito na, umpisahan na natin ilunod ang panakot. O, panakot or lamas. Lunod na natin. At, oh. Yan nyo lang, mga kaibigan. At isabay natin ang paglunod ng hipon, pasayan, or ano pa. Hipon, pasayan. Mga malalaki yan, kaya hinati ko ng dalawa ang isa. At hayaan na natin dyan siyang masabay natin sa lamas para yung lasa niya maranasan natin ang lasa ng pasayan or hipon or uwang. Oh, yan oh. Ito na, pakuluan na natin. Pag kumukulo na yan, doon na natin isalang yung isda, yung tatlong klase ng isda. Lagyan natin ng asin. Asin lang muna siya. At hahaluin natin. O, yun. Yun, oh. Yun, oh. Pasayan, hipon, or shrimp. O, na, tingnan na. Nandyan na siya, kaibigan. O, nandyan na siya. Tikman na natin. Wow, medyo kulang pa siya ng asin. Kulang pa siya ng asin, kaibigan. Kaya dagdagan natin. Okay. Okay pa, all right. Okay pa siya, all right, mga kaibigan. At haluin natin. O, tingnan nyo. Pulang-pula na yung hipon, pasayan o shrimp. Titikman na natin at okay na yung lasa niya. Okay, okay na yung lasa niya, kaibigan. Takpan muna natin at ito na, mga kaibigan. O, kumukulo na ulit. Kumukulo na ulit siya. Kaya, Ilagay na natin yung tatlong klaseng isda. Tamarong, tulingan, saka galunggong sa Tagalog, pero budburon sa Bisaya. Okay, all right. Ito na siya. Oh, konti lang yung sabaw. Nawala na yung medyo malapit na yung mawalang sabaw. Kasi ang dami ng isda na niluto natin. At ito na lang mga, tingnan nyo lang kaibigan. Oh, okay. Haluin muna natin ba ulit. At ito na siya ngayon. Napakasarap nito mga kaibigan. First time ko itong niluto. Mga apat na klase. Tatlong klaseng isda at pasayan or hipon or shrimp sa English. Man English. Okay na, medyo okay na siya kaibigan. Okay na. At ito na tayo ulit kaibigan. Salang na natin yung lukot. Lukot. Sarap ng lukot. Wow na wow ang lukot. Sarap ng lukot. Okay, pas alright ito mga kaibigan. Napakasarap nito. At oh, konti na oh. At yung limoncito, oh, pigain natin para pangpawala yung ng langsa. Tatlong piraso ng limoncito. Okay, pas alright. Malapit na ito maluto mga kaibigan. Kaunting tiis na lang, maluluto na to. Ito na siya. Okay, pas alright mga kaibigan. Oh, malapit na itong maluto. Kaya hintayin lang natin kaunti. Okay. Okay na, oh. Lagyan natin ulit ng asin. Nilagyan natin ng asin. Oh, kasi matabang pa siya. Hindi pa nakuha pa ang lasa. At haluin natin ulit. Haluin natin ulit mga kaibigan. Ito na siya. Kaunti na lang to, maluluto na. Kaunti na lang to siya mga kaibigan. Malapit na yung maluto. Luto na malapit. Okay, tikman natin ulit. Wow, ang sarap ng sabaw. Sabaw pa lang, ulam na.
At lagyan natin na mamaya konti na, lagyan natin bitsin. Kasi pag ako ang magluto, bitsin lang at saka asin yung ginagamit ko. Hindi na ako magamit ng iba. Bitsin lang talaga at asin. Ito lang yun ang gusto kong isa lang pang timpla sa pagluluto ko. At luto na siya, mga kaibigan. Tinikman ko lang. Wow, ang sarap. Ang sarap ng sabaw. Wow. Sarap ng sabaw, kaibigan. At finish na tayo. Hanggang dito na lang. Maraming salamat. Bye-bye. Thank you very much, mga kaibigan, sa inyong patuloy na pagsuporta. God bless po sa lahat. Lahat-lahat po.